Hoy, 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 wag mong paikutin yan. Delikado yan, ahas yan eh. Ala. Grabe. Oh, oh, kinagat ka na, kinagat ka na. Oh, nasa likod, nasa likod. Ay, baka matuklaw ka niyan. Malakas ang kamandag niyan. Ay, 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 pinaglaruan pa. Grabe naman kayo. Oh, isa pa ito. Isa pa to. Ay, gagaling. Pinaikot-ikot pa yung ahas, oh. Oh. Nasa likod mo na yung ulo. Pag kayo, na ano niyan, ano, tatawa ka pa? Ano gusto nyong gawin? Pinaglalaroan nyo yung ahas. Oh, ano hinahanap nyo? Oh, ano yan, ano yan, ano yan? Ay, daga. Pati ba naman daga, hindi nyo na pinatawad? Grabe naman kayo. Oh, ano? Tatawa-tawa pa kayo. Ops, ops, ops. Ano yan, ano yan, ano yan? Patingin ako, patingin. Patingin. Ay, walang ya. Daga din. Ang gagawin nyo dyan, kakainin ninyo? Ay, grabe naman kayo. Walang-wala na talaga kayo makain, ano? Oh, oh, ano yung pinagkakaguluhan ninyo? Patingin ako, patingin. Hmm, asa na? Asa na? Hanapin nyo, hanapin nyo. Patingin ako kung ano yung hina- hinahanap. O, nandyan. Wow. Parang dakmaan palaka lang. Oops. Ay. Oh, ayun, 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 ayun. Ayun, nahuli na ni Kuya, oh. O, ikaw, ano naman yung nakuha mo dyan? Ahas. Grabe, gagaling nyo na mag-huli ng ahas. Di kayo natatakot. E, paano yung pag tinuklaw kayo niyan? Oh. Ayan, ano naman nahuli nitong isa? Ayun, ahas din. Hmm, tutukain ng itlog mo dyan. Oh, ayun, huli. Grabe, mga batang to, hindi natatakot sa ahas. Ayan. Mm, sige, sige. Mm. Ay, hinampas na nga. O, ikaw, ano naman nahuli mo dyan? Ay, daga. Mga dagang bukid. Etong isa, ano kaya nahuli nitong isa? Oops. Daga din yata. Kasi mabilis tumakbo. Ayan, sige.
Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, daga din eh. Ito namang isa, oh, pinaglalaruan yung ahas. Kala mo sa mga batang to, hindi na tatakot. Ayan, tinuka. Ah, tinuka. Tinuklaw ka na. Ayan, nasa likod mo, nasa likod. Ayusin mo, ayusin mo. Ah. As, grabe, mga batang to. Hindi talaga natatakot, oh. Mga sanay na sanay maglaro ng ahas, oh. Grabe.